Sa araw nito mga shug, ay sasama ko nga kayo ngayon sa pag-shoot namin.
Dahil
Ngayon mga shug, magiging reporter tayo.
pero
Alam niyo ba, maaga talaga akong gumising ngayong araw.
gusto
Gusto kasi talaga naming maaga matapos. Na araw ng Sabado ngayon.
lalo na pero
Ipupush talaga namin matapos ngayong araw dahil deadline nga ng project namin sa Lunes na.
syempre
Siyempre, balik eskwela na nga tayo ngayon, kaya marami na naman akong content na ganito niyan.
sa mga
Mga kasyug ko nga dyan na mula noon nanonood ng vlog ko, sure ako alam niyo na kung ano yung makeup Makeup routine ko.
ko
Mabilis sa pag-ayos lang din naman to mga shug dahil syempre, reporter tayo ngayon.
yung
Parang reporter nga ako doon sa gagawin namin video, kaya naman dapat medyo fresh tayo ngayon.
tapos
Tapos yung magiging lipstick ko nga ngayon, yung medyo natural lang naman tignan.
niyo ba
Diba, hinihintay na nga ako ng mga kagrupo ko ngayon. Ako na lang yata yung hindi nakakadating.
huy
Dadala nga ako ngayon ng bag na kahit mukha ako magsiswimming. Paano ba naman kasi, napakadami kong kailangan bitbitin.
Ming ten
Namin bibit-bitin yung grupo namin. Pero malapit lang naman sa amin yung location nga na pagsushoot namin.
Charit
Yung tipong kahit patapos ka na lang ng senior high school journey mo, mga shug.
pag-shoot
Gawa at gagawa ka pa rin talaga ng balita. Medyo mainit nga talaga ngayon.
medyo
Akala mo summer eh. Kaya sumasabay na din yung init ng ulo ko.
eh Charis
Pero nandito na nga ngayon yung mga kasama ko, pero originally halos six din yata kami. Kaso wala yung tatlo. Kaya naman sabi namin, kaya natin tong tatlo.
oh. Huy
Dahil nangangailangan nga kami ngayon ng parang makatotohanan nga yung binabalita namin, kailangan namin ng mga props. Siyempre, kailangan din namin ng cooperation ng mga batang naglalaro dito sa daan.
Props. Pero
Go, dahil ito na lang nga yung mic na nabitbit ko. Pagtiyagaan mo na lang yan. Yo, shy type nga yung mga nakuha namin bata dito.
Charis
Pinatatawag pa talaga namin sila. Pwede nga yung lumapit, baka sakaling makinig sila sa akin kasi nahihiya daw sila.
Sila.
Pero alam niyo, sa sobrang init ng panahon ngayon, di ko na talaga alam saan ako lulugar.
Pero
Tipo parang ayaw mo na lang ituloy yung ginagawa niyo, mga shug, sa sobrang init.
rin. Charis
Tapos mga shug, nandito na din nga yung isa namin props, which is yung tubig. Ang napag-usapan nga namin ngayon ay feature namin sa balita-balita namin mga shug, ay yung Wata Wata Festival.
Big. Diba?
Diba? Ganyan talaga kami ka-effort pagka meron kaming mga ganito. Syempre, thank you so much nga dito sa mga batang kasama namin.
Ito.
Willing talaga silang magbasa.
Nyo
Sa susunod, bibigyan ko kayo ng chocolate. Ito talaga saktong-sakto daw mga shug, hindi pa daw sila naliligo, kaya perfect na perfect daw to.
Huy!
Pero sa mga point na to mga shug, nag-enjoy na lang talaga sila sa pinanggagawa namin.
To.
Na mga shug, kapag ka meron kaming sinasabing basain nila, babasain talaga nila ng bongga.
In.
Kasi mga shug, dito sa daan na to ay marami talagang bata naglalaro.
Ga.
Minsan magugulat na lang ako, tinatawag nila ako, kinakawayan nila ako, ganun.
Diyan.
Pero ngayon mga shug, sinusulit talaga namin bawat take namin.
Ay, pero
Magkano kaya talent fee ng mga to? Feeling ko talaga magiging maganda yung kalabasan nitong balita namin.
Charis! Huy!
O diba? Literal talaga, para makatotohanan.
Alisa
Next scene naman namin mga shug, nandito na nga yung parang reporter talaga na parang dumayo siya sa Wata Wata Festival, ganun. Ito, nagme-memorize muna nga siya ng sasabihin niya kasi isa nga daw siyang reporter.
Ito.
May yung feeling na kahit sobrang init ng panahon, pero feeling namin magiging worth it talaga to.
Her.
O, lalo na may mga nag-cooperate sa amin, may mga tumulong sa amin dito.
Oh. May mga
Be, Eh, tignan nyo naman nga yung mga kasama namin nasa likod. Talaga naman pag sinabi namin, kunwari naglalaro kayo, ay maglalaro talaga sila.
Kot.
O, di ba? Eh, tapos naman ito mga shug, isa yun sa kapatid ng kasama ko. Rugo, buti lang talaga nasa mood siya ngayon. Yun na nga pansinin yung pagiging director-director kuno ko.
Yun.
Pero alam niyo mga shug, dito talaga kami natawa ng bonggang-bongga.
Ko.
Di namin in-expect na gagawin niya. Tapos na nga kami sa mga kailangan namin i-shoot sa labas mga shug.
Ngayon.
Pre, nagpalit na din ako ng damit dito para yung scene ko naman yung ma-shoot namin.
Sug. Gon.
Ne, sobrang init talaga ngayon. Tapos magbe-blazer pa. Ah, ganyan talaga.
Ako.
Para kunwari, ganap na ganap na reporter ako. Tapos dito, inaansayo ko lang naman kung ano nga ba yung sasabihin ko.
Ko.
Lalo na, bulol ako. Pero dito mga shug, tinatapos na lang talaga namin yung mga kailangan namin tapusin na siya.
Ko.
Para naman syempre, ma-edit na siya dahil deadline na to rugo sa Lunes.
At. Pero dati kasi.
Kasi mga shug, nag-audition na din nga talaga ako sa school namin. Dun sa parang broadcasting, yung radio broad. Hanggang ngayon naman mga shug, pinagpapatuloy ko pa rin yung pagiging ganun ko.
Ganun. Uy.
Eh, pero kasi ang sarap-sarap lang talaga, lalo na kapag kayang maganda yung boses mo. Kaya naman nagbablog ako dito.
Ito.
Kasi alam nyo naman, minsan wala akong kausap. Kaya kayo na lang yung kinakausap ko. After na mga shug, tapos na nga kami ngayon dito mag-shoot.
Uy.
Kaya naman naglakad na lang ako, rugo. Pagkainit-init, wala pa mo akong dalang payong.
Ay napag-isip.
Isipan ko na lang din nga na mag-tricycle na lang ako. Pero papunta muna ako ngayon sa may kanto namin dahil doon nga yung mga terminal ng mga tricycle. Ito na nga nagtatapos ang ating video for today.
Kel.
Babush!